TVJ, lalo na ang nag-iisang Henyo Master, Joey De Leon, pinaghahandaan na ang 45th anniversary ng longest-running noontime show sa bansa, na Eat Bulaga. Ipinasilip na rin niya ang posibleng magiging bagong logo ng kanilang programang Eat Bulaga, para sa 45th anniversary nito, ngayong taong 2024. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Matatandaang, dahil sa kinuha ng Tape noon, ang titulong binuo ni JDL sa kusina ni Tito, na Eat Bulaga, ay sila ang nag-celebrate ng 44th anniversary ng Eat Bulaga, at 44th anniversary naman ng samahan at pagkakaibigan, ang sinelebrate ng TVJ, kasama siyempre, ang mga legit Dabarkads. Na tinawag din na National Dabarkads Day. At dahil nabawi na nga ng TVJ ang titulong Eat Bulaga, ay marami ang umaasa na magiging malaking selebrasyon ito para sa TVJ at sa mga Dabarkads. Lalong-lalo na sa mga solid, at sa mga legit Dabarkads sa buong mundo. Matatandaang, Go for Gold and Beyond ngayon ang buong Dabarkads, at looking forward na rin para sa 45th at sa 50th anniversary ng Eat Bulaga. Na matatandaang, sinabi na rin ito ni JDL, noong March 4, 2023. Kung saan sinabi nga ni JDL, na, "Sa'kin ine-extend ko ang invitation sa inyong lahat, magkita-kita ulit tayo, after 6 years to celebrate Eat Bulaga's 50 years on television." Kasunod nga ito ng mga hindi magandang pagkilos noon ng mga Jalosjos, dahilan para mag-resign ng buong Dabarkads sa Tape, noong March 31, 2023. Na kung saan, ay inulit nga ito ni Bossing at Boss Joey, noong January 1, 2024, kung saan sinabi ni JDL ang mga salitang, "Ngayong taon, mag-45 years na po tayong magda-Dabarkads. 45 taon yan, 4, 5 dito sa 5. Papunta na ng another 5, may 0 lang sa dulo, 50. 450."
Ngayong taon, magpo 45 years na po tayo magdadabarkads. 45 taon yan. 4, 5 dito sa 5. Papunta na ng another 5. May 0 lang sa dulo. 50. 4, 5, 0.
Dagdag pa nga ni Bossing na, sa madaling salita, go for gold and beyond.
Madaling salita, go for gold and beyond!
Samantala, tila pinasilip nga ni JDL ang 45th anniversary design logo ng Eat Bulaga. Ito nga ay matapos itong i-post ni JDL sa kanyang IG, na kung saan ay makikita nga ito, na nakalagay sa likod ng kanyang jacket. Na may caption na, 45th Anniversary Design by at ang poet nyo. Na kung saan makikita nga ang iba't ibang simbolo dito, ilan nga dito ang corona at ang number 1. Sa pangalawang IG post naman ni JDL, ay makikita naman ito, na may caption naman na, "The Key to Longevity, Breathe." Na mapapansin naman, na nakakapitalized ang mga letrang E, A at T, o IT, sa salitang breathe. At sa sumunod naman na post ni JDL, ay makikita naman ang isang painting, na likha at pirmado pa rin syempre ni JDL. Makikita nga dito ang kaparehong logo ng Eat Bulaga, sa naunang post ni JDL. Makikita din ang isang clown, at ang mga numerong 9275, na kung saan ito din ang mga istasyon na naging tahanan nila, hanggang sa kasalukuyan tahanan nila, na TV5. Na matatandaang, nagawan na rin ito ni JDL ng painting, na kung saan ay tinawag niya itong 9275. Na napag-usapan na rin natin. Samantala, sa IG post nga na ito ni JDL, ay may caption naman ito na, "By blood a king, in heart a clown." Na sinabi din ni Alfred Lord Tennyson sa kanyang poem. Hinangaan naman ito ng mga netizens na nag-comment sa IG post na ito ni JDL. Kaya naman, marami na rin ang excited sa 45th anniversary ng Eat Bulaga, na TVJ at mga Dabarkads na ang kasama.